Dahil may plano kami mamayang gabi na mangilaw, ay gagawa ako ng sigpaw. Ang ginagamit pala namin na net ay itong ano, pinagbalutan lang to ng mga laruan. Ayan. Mas maganda kasi ito para dun sa target namin hipon na pamain yung maliliit na hipon. Kasi pag bumili kayo ng pangsigpaw talaga na, na net, ay malalaki masyado yung butas. Actually, dalawa to ang nandito. Yan, shout out kay Buddy Dayan. Siya pa yung nagbigay sa akin ito. Yan, itong isang to medyo malalaki ang butas na. Kasarapan lang naman to. Para yung mga, mga hipon ay mahuhuli natin. Dalawa rin yung ring na ginawa ko. Nakagawa na ako nung pagkakabitan ko. <laughs> Isang mas malaki. Ito. Tsaka itong mas maliit para doon sa mas maliit. Ikakabit ko na lang ito dito. Itatali ko yan sa gilid. Sa mga karanasan namin nung nakaraan, ang hindi talaga tumatagal yung ilaw ng flashlight. Kaya kinonvert ko tong flashlight ko ngayon. Kinonvert ko siya ng, nilagyan ko siya ng mga battery. Yan, siguro naman ay tatagal na to ng ano, ng pangmagdamagan, <laughs> kung magdamagang mangingilaw, ano. Yan, yung mga naka-encounter namin nung nakaraan na ginagawan ko na ng adjustment ngayon. So ito, yung panglagay ko ng, pang-hold ko ng camera, nilagyan ko siya ng ilaw. Ito, ito yung switch niyan. Yan. Yan. Yan, di ba? Napakaliwanag yung maliit na ilaw na yan. Yung mga pinaglumaan ko ng cellphone ay hindi ko talaga tinatapon. So, yung mga parts naman na mapapakinabangan pa, ayan, katulad ng battery na yan, ay ano pa, pwede pa. Kaya yan ang ginamit ko dyan sa ilaw. Ito na yung mga sigpaw natin ginawa. Yan, binabanat lang natin yung net para bumuka siya. Hayaan lang natin yan ganyan. Tapos, ikakabit na lang yan sa tangkay. Ayan, ayan na yung mga sigpaw. Tapos na siya.
Nandito na nga kami sa spot namin sa Wawa. Kaya lang pagdating namin dito ay sobrang taas pa ng tubig. Kaya tambay muna kami dito habang hinihintay namin na kumati. Pero dahil excited nga ako matesting itong mga ginawa ko, ay pinagpraktisan ko munang sigpawin itong maliliit na banak na nakikita ko sa ibabaw ng tubig.
Hindi. Ayan sila. <laughs> Ayan o. Dalawa. Tatlo. <laughs> Lalaro na. <laughs> <laughs> Pwede na.
Kahit taog pa nga ay pabalik-balik ako dyan sa tubig at nagpa-practice ako manghuli ng mga isda.
Ito ang isdang siliw. Pakawalan natin. Nakasigpo ako ng talakitok. Yun, may nakita ko na. Ayan. Kikimi. Yan. Yan. Isa. Ayan, naka, nakahipon ako.
Medyo mababa na ang tubig niyan. Hindi pa kalakihan ng kate, pero nagsimula na kaming mangilaw ni Wana.
Aray ko, aray ko. Hirap na lang kunin. Kaya nga, nakahipon na ulit ako. Mas nakakahuli pag hindi naka-on ang camera eh. Ito. Alimangong bato. Huli. Oo. Ay, walang hiya. Sige, sa'yo muna. <laughs> Ano mo nga rin, dali. <laughs> Ito mahirap sa mga takot eh.
Ganyan lang.
Oh, ayos. May mga bagong tanim na ano, bakawan. Lalo tong isang to, oh. Shoot na naman. Kahit nakita niya nang may sigpaw, hindi naiwas. Yung ano, pangalan yung hindi kinakain. Siliw. May nakita ko namumula. Huli. May hipon na ulit ako once. May hinahuli ulit akong hipon. Oh. Kaya ang laki oh. Nakuha tayong isa. Bitaw. Aahon pa. Ito mahirap din. Sa mga takot sa ipit eh. <laughs> Bilis na wala na. Laki oh. <laughs> Pabalik na tayo. Alimango.
Ah. Alimango, Brad. Hindi ko nakuha.
Eh, anong malaki?
Nasukluban ko na eh. Oo.
Sayang. Ang problema nito.
Ito. Ito niyan. Yun. Yun. Ya, wag ka tatakas, wag ka tatakas, <laughs> uy. Wala na. Ay, ito na. Tulong. <laughs> Malit pala sigpaw ko. <laughs> Ito kaya yung kanina. Ikaw ba yung nakatakas kanina? Sabihin mo ikaw yun. <laughs> Ikaw na. Para ako'y mapanatag na. Ganyan din yun eh. Bitaw ka naman ah.
Ito mo.
Kasi kanina, tinakloban ko siya tapos inalog-alog ko pang ganyan eh. Tapos sa tagal na namin hindi nanghilaw ulit, nakalimutan ko naman ikaw. <laughs> Huli siya ulit. <laughs>
Nakakatawa. Ano ba? Malaki din.
Ayan. Sabi sa'yo, ganyan din yan.
Tingnan mo, pagpagan mo, pag...
Ito. Yan, nakawala pa rin. Nakakala. Ganun din kalalaking alimango. Nakakalo, ano talaga siya, nakakatalon pala talaga dito sa ano ko. Ito na.
Sasalubin lang siya.
Ito, ito, ito. <sighs> No, wala pa rin. Hindi ko pa rin nakuha. Wala, nandiyan lang yun.
Baka ito na.
Ay, di yan na yun. Ayun. Naka, ano na eh, nasa kalahati na. Dapat pala yung kulay blue na kaya ako. Mas mala, mas mano yun eh. Mas malalaki. Tignan mo siliw kabait-bait oh. Oh. Walang kahirap-hirap hulihin. Bakit naman?
Ba't yung ibang mga ano?
Oo. Oh. Kalain mo yan oh. Pakawala natin. Yung iba sinasashimi yan. Kinikilaw. <sighs> Huli. Kinain niya rin yung kapwa niya ano. Alimasag. Ayaw. Ayaw bumitaw ah. Doon. Ay, isa ulit. Ayun. Ah. Ang dami na nating huli ah.
Yun. Huli yan, isa. Diyan, puro isda na huli ko dyan. Nakahuli akong talakitok dyan kanina eh.
Oo.
Papo na.
Ayan, yan lahat yung nahuli natin kagabi. Ayan.